Ito guys, magmimerienda tayo ng itlog. Pero hindi natin siya ilalaga. Gagawin natin, ipiprito natin siya sa hindi mantika, sa tubig. So, para less cholesterol. So, itong mantika, hindi, wala kasi tayong non-stick pan din. So, ito ang gagawin natin, hindi tayo gagamit ng mantika. So, tubig ang nilagay natin. Hintayin lang natin siyang kumulo. Tapos, pag kumulo na siya, saka natin ibabasag tong itlog. Yan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin yung itlog. Isang kamay lang kasi gamit ko eh. Yan. Ayan. Hintayin na lang natin siyang maluto. Tipid tips to. Tipid tips. Pag walang non-stick pan, ayaw gumamit ng mantika, ito ang pwede. Kaya, wait natin siyang maluto. So, ito na yung kanyang kinalabasan. So, tara na, kain na. Hindi na maganda yung shape niya. <laughs> Pero, okay pa rin, di ba? Sunny side up.